Hello mga beshi, pagkatapos ko nga po mag-training, nagpalit na nga po ako ng damit pang bahay. Kanina pa nga daw ako hinihintay ng Tita Abby ko.
Kay. Ko.
Pagkatapos nga po gumaya, kinatid na nga po kami ni Tito Philip sa San Juan Building. Ngayon nga lang po maluwag yung oras ko, kaya ngayon nga lang po kami nagpasukat.
Ing. Pat.
Pagkapasok ko nga, ang gaganda nga po ng gown na bumungad sa akin. Kaya nga po kayo pumunta dito, malapit na nga po ikasal ang beshi nyo. Charot, bata pa nga po ang beshi niya, hindi pa po ikakasal. Nauna na nga pong sukatan si Tita Abby.
L. A.
Aabay nga po kami dalawa ni Mama Abby sa best friend niya. Next month pa nga ikasal, kaya naman may isang buwan pa nga ako para mag-diet.
Yet.
Diet-diet din pag may time. Napakalaki nga po talaga ng itinaba.
Ko.
Napakagana ko po talaga kasi kumain mga beshi.
Laki ng tiyan.
Eh, kakain pa yan.
Kakain ka pa, tataba ka pa.
Adjust mo ng ano, karne.
Oo, pa-adjust nga po ng konti yan.
Oh no!
twenty-nine, napaka ano mo.
De, uh, sa'yo, kabewang na nga natin yan.
Nung dalaga ka, twenty-five, twenty-six.
Ang laki na ng bewang mo. twenty-nine na.
twenty-nine, magkabewang lang kami dito.
Parehas kayo.
Nagpasukat na nga din po ng bewang si Mama at magkakasukat nga po kami tatlo mga beshi.
Diet, diet din. Bawal ka na kumain.
Pagkatapos nga po namin magpasukat, dito nga po kami dumiretso sa may ibaba sa damitan. Ito nga pong video bago nga po ako lumaban mga beshi.
N.
White t-shirt nga po gagamitin namin, di na nga po kasya mga beshi. Yung sinuot ko po last year nung lumaban ako.
P.
Sa katabi nga ng tindahan na to, meron nga pong ukay-ukay. Sabi nga po ni mama, titingin nga lang daw po sila, pero nabudol nga po sila mga beshi. Paano ba naman po kasi ang gaganda nga po ng mga tinda nila short parang bago pa. Kayo din ba nagsusuot ng ukay-ukay mga beshi? Yan nga sinukat ko, fifty pesos nga lang po yan.
N.
Nagutom nga po kami kapipili at kasusukat. Kaya naman dumaan nga po kami dito sa Rabjess para bumili ng merienda. Excuse me po mga beshi, busog na naman kaya nadighay. Ang ganda nga ng ambience, kaya naman nag-selfie nga ako dito sa salamin.
Pin.
Pinatake out ko na nga lang po yung binili namin. Hinihintay din po kasi kami ni Papa dahil uuwi na nga po kami. Baka po kasi umulan mga beshi.
B.
Kaya sabay na nga lang po namin kinain ni Atina.
K. Pag.
Pagkatapos nga po kumain, inayos ko na nga po yung mga gamit ko na dadalhin bukas.
Pas.
Pinagsama-sama ko na nga din po lahat ng mga certificate ko. Habang inaayos ko nga po ito, nakipagkwentuhan nga po ako dito sa pinsan ko. Bago nga po ako matulog, maglalaro nga po muna ako saglit ng Roblox.
Bo. Pagkatapos.
Tapos na matutulog na nga din po ako mga beshi dahil maaga nga din po ako gigising bukas. Medyo kinakabahan nga po ako mga beshi dahil ang dami nga po namin lalaban tapos sampu lang yung pipiliin.
Kas.
Kaya naman pagbubutihan ko nga po mga beshi.
Ken. I.
Ibibigay ko nga po yung best ko. Good night po mga beshi ko. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!
Thea.